Batang lalaki sa kanyang kaarawan, nakatanggap ng isang misteryosong kahon mula kay tatay, ay isang siyentipiko, at kapag binalot ng bata ang kanyang manggas, maingat na ipasok ang iyong kaliwang kamay sa kahon. Agad na kumuha ng mechanical bracelet, nakakabit sa pulso. Natakot at nataranta ang bata, nagmamadaling gustong tanggalin ang bracelet, pero mahinahong sabi ni Dad sa kanya, kapag nasuot na, hindi na matatanggal ang bracelet, pero kailangan mong magtiwala sa akin. Ang pulseras na ito ay magiging lubhang kapaki-pakinabang sa iyong anak sa hinaharap. Saka siya tumalikod at naglakad palabas ng bahay. Hindi na muling nagpakita. Sa isang kisap mata ay 2067 na. Nakasuot ng adult bracelet si Ethan. Earth ngayon. Dahil sa polusyon sa kapaligiran at pagkasira ng kapaligiran, ang nilalaman ng oxygen sa hangin ay 3% lamang. Hindi kayang suportahan ang normal na buhay ng tao. Kaya kung gusto mong mabuhay, dapat bumili ng synthetic oxygen na binuo ng isang kumpanya ng teknolohiya. Gayunpaman, ang may-ari ng isang kumpanya ng teknolohiya, si Hammer, ay gustong kumita ng pera. Hinahati ang sintetikong oxygen sa mataas at mababang kadalisayan. Mataas na kadalisayan ng oxygen, maaaring pareho sa natural gas, kumonekta sa maraming iba't ibang sambahayan, at mababang kadalisayan ng oxygen, maaari lamang gamitin kasabay ng oxygen mask. Hindi lamang iyon, ang mababang kadalisayan ng oxygen ay mayroon ding makabuluhang epekto. Ang pangmatagalang paglanghap ay maaaring magdulot ng malubhang sakit sa baga. Pagmamasid sa aking asawa na nagtitiis ng pagpapahirap araw-araw. Si Ethan ay nagtatrabaho araw at gabi. Sana makagamit ng oxygen ang asawa ko. Mataas na kadalisayan mahal sa lalong madaling panahon. Ngayon hiniling ni Hammer sa kanyang mga subordinate na tawagan ang doktor sa opisina. Huwag hintayin na maunawaan ng doktor. Agad na tinapik ang mukha at nagtanong on the spot. Balita ko ikaw ang makakapagligtas sa lupa. Naguguluhan ang mukha ng doktor. Ganap na hindi maintindihan ang sinasabi niya. Nakikita ito ni Hammer. Agad siyang dinala sa secret laboratory. Nang makita ng doktor ang screen ng time shuttle, ipakita ang iyong sariling pangalan. Natigilan siya saglit. Lumalabas na ang oras ng tren ay ilang araw na ang nakalipas. Nakatanggap ng mensahe mula pagkalipas ng 407 taon. At ang laman ng mensahe ay ang pangalan ni Ethan. Kaya sumasang-ayon ang mga siyentipiko. Nagpadala ng mensahe mula sa hinaharap. Malamang may kinalaman kay Ethan. Kaya teleport na lang si Ethan sa 407 years later. Makakahanap tayo ng solusyon sa krisis sa oxygen. Ngunit sa teknolohiyang hawak ng mga siyentipiko, teleportation lang ang pwedeng gawin. Isang dimensyon ng time shuttle. Sa madaling salita, may pupuntahan lang at walang babalikan. Ngayon lang narinig ang pangungusap na ito. Ayaw ni Ethan na makisali dyan. Tumanggi sa lugar. Pasensya na sa lahat, may asawa pa ang pamilya ko na kailangan ko siyang alagaan.
Ayokong makipag-usap sa iyo ng walang kabuluhan. Nakitang hindi nahulog si Ethan sa bitag. Agad na ipinakita ni Hammer ang kakayahan ng puwa, na mayroon ng bawat may-ari. Siya ang itinalagang tao sa hinaharap, upang iligtas ang mundo. Marahil ang paglalakbay na ito ay may ilang paraan upang mailigtas ang kanyang asawa. Nang marinig yun ni Ethan ay medyo nataranta, kahit hindi niya alam kung bakit siya pinili ng future. Pero kailangan ko lang gamutin ang sakit ng asawa ko. Maaari mong gawin ang anumang gusto mo. Kaya dumaan si Ethan sa isang matinding pakikibaka sa ideolohiya. Sa wakas ay makasakay sa time travel train. Nakita ko siyang nakasuot ng 20 kilo spacesuit. Balisa at hindi mapakali na humakbang sa space and time ship. Kapag ang countdown timer ay bumalik sa zero, sa tabi ng lalaki, agad na lumitaw ang maraming electric current. Pagkatapos noon, isang nakakabulag na sinag ng liwanag ang agad na bumaril. Teleport ang tao sa lupa makalipas ang 400 taon. Sino ang nakakaalam dahil naka-off ang transmission coordinates? Sa ngayon si Ethan ay nasa bilis na 88.88 na kilometro. Bumagsak mula sa taas na 10,000 metro na may echo. Malakas na bumagsak si Ethan sa lupa. Kasabay nito, nasunog ang spacesuit dahil sa malakas na impact sa kapaligiran. Agad namang tumayo si Ethan. Isang segundo bago sumabog ang tangke ng oxygen. Tanggalin mo ang iyong spacesuit. Simpleng editing lang. Sinunod ni Ethan ang mga direksyon ng mapa, sa isang matagal nang inabandonang pasilidad na pang-eksperimento. Ngunit ang layunin sa pagkakataong ito ay tumagos siya, ay upang makahanap ng solusyon sa krisis sa oxygen dito, at ipinadala ito pabalik sa lupa 400 taon nang nakalilipas. Iyan ang paraan upang gamutin ang hypoxia, at ang sangkatauhan ay malapit nang mawala, pero kararating lang niya sa base gate. Nakita ko agad na buto na lang ang natitira. Gayunpaman, nang makilala ni Ethan ang kalansay, biglang may nadiskubreng kalansay sa kanyang pulso. Magsuot ng bracelet. Ang mechanics ay pareho sa akin. Ang kaibahan lang, ang indicator light sa skeleton bracelet ay berde. Hindi lang iyon, nakalapit pa rin sa katawan si Ethan. Nakakita ng phone na katulad ng sa akin. Sa likod ng telepono, kitang-kitang nakasulat ang kanyang pangalan. Nagulat si Ethan at agad na tinignan kung may ibang tao dito. Dumaan sa 6 na magkakasunod na puntos. Walang bakas ng kaligtasan ng tao. Sa pagtatapos ng araw, maaari lamang sundin ni Ethan ang mga tagubilin ng mapa. Pagkatapos makumpleto ang pag-aapoy, pagkatapos ay pumili ng isang sanga ng kakaibang prutas upang labanan ang gutom. Sinong mag-aakala na wala pang 5 minuto pagkatapos kumain ay magkakaroon na siya ng matinding pananakit ng tiyan. Tapos isinuka niya lahat. Sa sandaling ito, isang sinag ng liwanag ang nahulog mula sa langit. Lumapag di kalayuan kay Ethan. Tapos biglang may lumitaw na figure. Natigilan si Ethan at nahimitay sa lupa. Naghihintay sa kanyang muling paggising. Natuklasan na ang itim na anino ay nilikha ng kanyang sarili. Sobrang lason pala ng prutas na kinain lang ni Ethan. At nang malaman ni Jude, Ang mga antas ng lason sa dugo ni Ethan ay napakataas. Sa kabila ng pagtutol ng lahat, halika dito at turukan mo ako ng antidote. Pagkatapos ng isang gabing pahinga, ang mga lason sa katawan ni Ethan ay ganap na naagnas. Mabilis na nakarating ang dalawa sa base. Maghanap ng mga solusyon sa krisis sa oxygen. Sinong mag-aakalang dumaan lang sila sa isang maliit na kagubatan? Makita ang isang bagay pagkatapos ng isa pa. Katawan ng tao na may oxygen mask. Tila tao sa loob ng 400 taon. Walang paraan upang harapin ang krisis sa oxygen. Medyo nadismaya si Ethan. Pagkalipol ng tao ay naging isang hindi maiiwasang kalakaran. Inalo ulit siya ni Jude. Marahil ito ang pinakamagandang resulta para sa sangkatauhan. Dahil wala nang maghihirap pa, kaibigan. Sa sandaling iyon, ang mga baging sa tabi nito ay biglang nagunat ng isang robot na braso. Nang hindi na hinintay na mag-react si Ethan, isang kislap ng pulang ilaw ang tumama sa kanyang mga mata para lamang makarinig ng isang suchot. Dahan-daang bumukas ang abandonadong gate. Maingat na pumasok ang dalawang tao sa base. Mga resulta na natagpuan sa isang computer. Kumikislap na balita ang patuloy na sumalubong kay Ethan. Nang makita ito, nakaramdam ng takot si Ethan at pinindot ang return button. Walang ingay, biglang humigpit ang bracelet sa kamay ko. Pagkatapos noon, ang pulang ilaw dito ay kumurap at naging berdeng ilaw. At kapag ipinakita ng computer ang tekstong matagumpay na pag-verify ng DNA, agad ding lumiwanag ang time machine sa dilim. Nang makita nila ito, tuwang-tuwa sila. Gamit ang time machine na ito, babalik tayo sa 2067, ngunit hindi ito iniisip ni Ethan. Since naging blue yung bracelet, pakiramdam niya ay paulit-ulit ang kasaysayan. Dude, tingnan mo ito, aking mga braso ay kapareho ng kulay ng Pulse Ares na matatagpuan sa balangkas. Eh ano ngayon? Ibig sabihin pinagdadaanan natin yung nangyari dati. Pagkasabi nun, binuksan ni Ethan ang system log. Gustong malaman kung ano ang nangyayari. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang lumitaw sa kanyang mga mata ang imahe ng kanyang ama. Ang time machine na ito ay naimbento ng aking ama. Nagplano ang kanyang ama na gumamit ng time machine. Ipadala ang lahat ng sangkatauhan sa kalawakan, at oras na puno ng oxygen. Ngunit sinabi iyon ng may-ari ng suportang pinansyal na si Hammer. Mayroon lamang mga mahuhusay na tao tulad niya. Karapat-dapat lang sa isang time machine. Nakikita na ang magkabilang panig ay hindi nagbibigay daan sa isa't isa. Galit si Hammer. Binaril at napatay ang ama ni Ethan sa lugar. Hinulaan ng ama na darating ang ganoong araw. Idinagdag ang system sa paggawa ng time machine. Ang tanging bagay na maaaring disempower, iyon ang bracelet sa pulso ni Ethan. Paano ang may sakit na asawa ni Ethan? Sinasadya ba itong ayusin ni Hammer para makontrol si Ethan? Unawain ang buong bagay. Nagpasya si Ethan na hayaang ilibing ng buong sangkatauhan ang kanyang ama. Kaya nagkunwari siyang ipinadala ito kay Hammer makalipas ang 400 taon.
Mensahe para simulan ng time machine. Kapag tapos na, hintayin ang hammer. Isama ang mga taong itinuturing niyang elite. Kapag naghahanda na bumalik sa 2067, hinarangan ng puno ang pasukan sa time machine. Kaagad pagkatapos noon, gumamit ang doktor ng bakal. Ganap na sirain ang operating platform makalipas ang 400 taon. Ipaubaya sa mga taong makasarili na ito, hindi kailanman nakakonekta sa time machine. Kaya't ang doktor at si Jude ay nananatili sa isang kinabukasang puno ng oxygen. Iniiwan ang iba sa krisis sa oxygen, pagsilang sa sarili at pagsira sa sarili.